Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa taumbayan na makiisa sa gobyerno sa pagtugon sa climate change at sa paghahanda at pagbangon sa mga sakuna. Sa kanyang pakikiisa sa pag-alala sa ikasampung anibersaryo ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda sa Tacloban City, siniguro ng Pangulo na mahalagang bahagi ng polisiya ng kanyang administrasyon ang pagtugon sa climate change. Sa kanyang talumpati, tiniyak ng Pangulo na mababawasan ng gobyerno ang epekto ng mga bagyo sa pamamagitan ng mas pinaigting na pagpaplano kontra climate change. Halimbawa aniya nito ang pagtatayo ng matibay na evacuation at emergency operations center, paggamit ng centralized early warning system, pagsasanay sa mga simulation drill at paggamit ng makabagong teknolohiyang pangsakuna tulad ng GeoScript at PlanSmart. Nanawagan din si Pangulong Marcos na alalahanin ang katatagan ng mga Waray at ng buong sambayanan sa pagbangon mula sa pananalasa ni Yolanda, gayon din ang bayanihan sa gitna ng sakuna na hinangaan sa buong mundo.
I therefore call on our citizens to partner with us in bolstering our country's disaster preparedness, recovery, and resiliency so that we can overcome whatever storms we will face. It is an opportunity to become stronger, wiser, and better as we a people and we as a country. So we mark the tenth year of Typhoon Yolanda. Let us also celebrate the unparalleled spirit of the Waray and of the Filipino. Let us take pride in the fact that we triumphed over this calamity through our innate bayanihan, which inspired people all over the world.
Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Department of Human Settlements and Urban Development at sa National Housing Authority na bilisan ang pagbibigay ng pabahay sa mga biktima ng Super Typhoon Yolanda. Sa paggunita na ikasampung anibersaryo ng pananalasa ng bagyo sa Tacloban City, sinabi ng Pangulo na marami pa ring pamilyang nakaligtas kay Yolanda na naghihintay ng tulong mula sa gobyerno. Utos niya sa D S U D at sa N H A na bilisan ang pagbibigay ng bahay at titulo ng lupa sa mga benepisyaryo nito. Pinangunahan ni Marcos ang pamimigay ng mga titulo ng pabahay sa libu-libong benepisyaryo ng Yolanda Permanent Housing Site. Nagpasalamat ang Pangulo sa lahat ng opisyal, pribadong sektor, organisasyon, volunteers at donors sa kanilang pagtulong sa pagbangong muli ng Tacloban City. Iniutos niya sa Yolanda Response Cluster at sa mga L G U na tugunan ang mga nananatiling issue ng mga apektadong komunidad. Nanawagan din ng Pangulo na patuloy na alalahanin at ipagdasal ang mga nasawi sa bagyong Yolanda.
Magtutulungan ang Department of Interior and Local Government at ang Securities and Exchange Commission sa pagsugpo sa mga online scam na tumatarget sa mga naghahanap ng kumikitang investment. Pumirma ng Memorandum of Agreement sa Interior Secretary Benjamin Abalos at S E C Chair Emilio Aquino bilang pagsuporta sa kampanya laban sa mga financial scam. Susuportahan din ito ang mga aktibidad ng Anti-Scam and Illegal Taking of Investment Group o ASTIG ng S E C. Ayon kay Abalos, nasa one hundred fifty-five million pesos na ang kabuang halaga na nakuha ng mga online scammers mula sa humigit kumulang walong libong biktima. Batay aniya ito sa datos ng P N P Anti-Cybercrime Group mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Aniya, pagtutulungan ng S E C at D I L G na ipaalam sa publiko ang tamang pamumuhunan at paghawak ng pera, gayon din ang pag-iwas sa anumang uri ng investment scams. Umabot na sa mahigit sampung libong Palestino ang naiulat na nasawi sanhi ng patuloy na bakbakan sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Ayon sa Palestinian Health Ministry, nasa sampung libo tatlong daan at dalawamput walong katao na ang bilang ng mga namatay, kabilang dito ang nasa apat na libo dalawang daan at tatlumput pitong mga bata at dalawang libo pitong daan at labing siyam na mga kababaihan mula nang tumindi ang gulo sa Gaza Strip. Mahigit dalawamput limang libo at siyam na raang individual naman ang napaulat na nasaktan at nasugatan. Nanawagan naman ang bansang Palestine sa United Nations at sa International Committee ng Red Cross na protektahan ang mga health facilities pati na ang mga ambulansya mula sa pag-atake ng Israel. Nagsimulang magsagawa ng air at ground attacks ang Israeli Defense Forces sa Gaza Strip matapos na magsagawa ng cross-border attack ang Hamas noong October seven. Samantala, papaubos na rin naman ang mga basic supply sa Gaza para sa nasa dalawa punto tatlong milyong residente doon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Apatnapu't pitong araw na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.